How luxurious is the Sultan of Brunei's private jet?
Gaano kabangis ang private jet ng Sultan ng Brunei? Eto na, mga kayapi, ang tinuturing na pinakamagarbong eroplano sa buong mundo ay pagmamay-ari ni Sultan Hassanal Bolkiah ng Brunei.
This aircraft, known as the world's most luxurious giant jet, is owned by Sultan Hassanal Bolkiah of Brunei and can be considered a version of the Palace of Versailles.
Parang palasyo ng Versailles na lumilipad. May mga diamante at kristal sa loob.
The cabin is filled with expensive diamonds and crystals, as well as solid gold wash basins, showcasing a level of luxury.
Solid gold pa ang mga lababo. Parang sinabuyan ng kayamanan. At hindi lang yan, digital glass cockpit ang gamit.
Plane features a fully digital glass cockpit design, making it operation.
Kaya high-tech kahit pa senior na si Sultan.
Easily with seventy-one, Sultan Hassanal pilot It's also noteworthy that a regular Boeing seven forty-seven typically costs around two hundred million.
seventy-one years old na, pero siya mismo ang piloto. Alam mo ba, Boeing seven forty-seven lang yan dati na nagkakahalaga ng two hundred million. Pero dahil sa mga pasabog na modifikasyon, umaabot na sa three hundred twenty million ang presyo.
The price of this aircraft has three hundred twenty million.
Meron niyang gala office na pwedeng i-move remotely, master suite na may sariling C R, at kainan na ang lamesa ay gawa sa purong silver.
From a remotely movable office to the master suite with an ensuite bathroom and dining table with a pure silver base, every detail of the jet reflects unparalleled luxury and prestige.
Para kang nagpa-first class kay Aladdin. At dahil may extra fuel tanks, kaya niyang lumipad ng ten thousand miles dire-diretso.
In addition, the plane is equipped with extra fuel tanks, allowing it to fly over ten thousand miles, easily covering long distances to meet the Sultan's worldwide needs.
Walang stop-stop over. Parang global lakwatsa talaga. Tanong ko lang, Kayapi, kung bibigyan ka ng ganitong jet, saan mo gustong unang lumipad?
The price of this aircraft can soar to three hundred twenty million.
Follow mo ko para sa mas marami pang kwentong malupit.
From a remotely movable office.